Magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan. So nandito na naman po kami para magpapasalamat sa inyo. So,
Oo nga po, nais naming pasalamatan ang lalong-lalo na po si Sir Paul o Pugong Biyahero. At saka po uh, sa buong P B Team Davao.
Davao.
Hmm. Dahil po uh, sa kanilang malasakit sa mga katribo dito sa amin. Kasi po mga kababayan, dahil po sa kanila, marami pong mga katribo dito na natulungan, na uh, matulungan na mag-aral. Uh, lalong-lalo na po sa kanilang mga scholarship. At nagpapasalamat po kami mga kababayan, lalo na kay, uh, di lang kay Sir Paul, pati na rin po kay Peter Paul. Maraming salamat po kay Sir Peter Paul dahil isa po siya din na nagbigay namin ng lakas ng loob na huwag pansinin yung mga basher sa mga video na dumating sa mga comment, ganyan. Hindi talaga maiwasan yung mga basher sa ating mga videos na ginagawa. Pati na rin si Boss Edito or Peking Bombay. Maraming salamat po sa kanila dahil uh, sila po yung nagbigay ng lakas sa amin na ipagpatuloy ang pagbablog, huwag pansinin yung mga basher kasi po marami talagang mga basher na dumating sa atin, lalo-lalo na pag nagbablog tayo. Di ba, Ching? Uh, so maraming salamat sa inyong lahat, P B Team.
Ito po yun.
Uh, maraming salamat din po sa kanila ni Ralph uh, Abirilia, kay Istong Vlog, yung kaibigan namin na si Istong. Shoutout din po kay Butchok. Si Butchok ay uh, hindi pa po na-promote yung YouTube channel niya. So baka i-promote na siya ni Istong. I-promote natin yan si Butchok. So maraming salamat sa inyong lahat, uh, buong P B Team Davao, sa mga uh, encouragement na huwag pansinin ang mga basher kasi hindi talaga maiwasan na marami talaga tayong basher sa ating pagbablog. At saka po, dahil po sa kanila mga kababayan, lalo na kay Peter Paul, akala ko kasi mga kababayan na yung mga, mga big content creator o mga vlogger ay hindi na talaga pumapansin sa mga mababa o mga maliliit na content creator tulad namin. So hindi ko inakala na si Sir Peter Paul ay uh, nag-friend request nga sa amin, sa aming Facebook. Oh. Tapos doon na nagsimula yung aming mga pag-uusap, uh, conversation, naging nagka, ano kami, na nalaman namin yung pinanggalingan namin, na medyo magkapit-bahay lang pala yung lugar namin. Shout out po kay Sir Peter Paul, no? At saka po kay Boss Speaking Mumbai dito. So Nung una pa talaga, magkasama kami ni Boss E dito, Peking Mumbai. Kami ni Ching, si Istong, at saka si Butchok. O, kami yung magkakasama noon. Nung hindi pa siya uh, pumasok talaga sa team, P B team. Yung na-discovered pa lang siya ni Boss, uh, ni Sir Paul. Tapos nagsisimula siya sa pagbablog. So, nagbuo siya ng grupo. Kami yung nakuha ni Boss Peking Mumbai. Pero nung nagsimula na, sumama na siya sa mga misyon ng P B team, uh, doon na siya nag-focus. Tapos kami naman, ay dito lang talaga sa amin. Kung may utos man si Peking Mumbai, so handa kaming sumusunod sa lahat ng mga utos ni Boss Peking Mumbai. So maraming salamat po uh, sa buong P B team, kay Boss Peking Mumbai, na tumulong din sa amin nung una, uh, nag-promote sa amin, sa aming YouTube channel, yung OnyotTeamVines. Dahil sa kanya, uh, na abot namin yung subscribers namin na para mag-monetize sa YouTube. So dahil sa kanyang tulong. Bago kami nagsabay-sabay ni Taba Ching Ching. Oh, diba? So maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kababayan. At hindi hindi lang po sa kanila mga kababayan, nais naming pasalamatan po kayong lahat na sumuporta sa aming YouTube channel. Yung mga nag-subscribe, alam namin marami kayo para sa amin. Kasi po, nung ilang buwan lang, ah, ilang weeks lang, ang subscribers namin ay two thousand lamang. two thousand subscribers. two thousand four hundred subscribers. Ngunit ngayon mga kababayan, umabot na kami ng eight thousand nine hundred subscribers. So, malaking pasasalamat namin sa inyo po. Kung hindi dahil sa inyo, ay hindi namin makakamit ang eight thousand nine hundred subscribers. So, anong masasabi mo, Ching? <laughs> So, masasabi ni Ching ay maraming salamat talaga po. Mm, yan ang sasabi niya. <laughs> So, ulitin natin mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong lahat at sana po ay suportahan pa ninyo. Ano pang masasabi mo? Anong masasabi mo sa ating ano, mga video?
So maraming salamat talaga sa, sa pag subaybay sa aming YouTube channel.
Sana po mga kababayan ay suportahan pa ninyo yung aming YouTube channel. Kasama namin si Taba Ching Ching at saka si Ma'am Aya. So sana po ay sana lang papanga, uh, yung pa, pangarap namin na magkakasahod din kami sa aming YouTube channel. Pag mag pag umabot kami mga kababayan ng ten thousand subscribers ay gagawa kami ng kaunting salo-salo at ano, uh, magpapasalamat.
Pasalamat.
Ayun, magpapasalamat kami sa inyong lahat dyan. So, ulitin namin, maraming salamat sa inyong lahat. At magandang gabi sa inyong lahat dyan. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. So, sa lahat ng mga basher namin,
So maraming salamat.
maraming salamat pa rin.
Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami hindi kami makapag <clears throat> Bablog.
Makapagbablog, makapag mabigyan ng lakas ng loob sa pagbablog. So, no.
So ngay- ngayon lang makapal yung mukha ko.
Oh, ngayon lang makapal ang mukha ni Ching mga kababayan.
Dahil sa mga basher. So maraming salamat talaga.
Talagang
Libo-libong pasasalamat namin.
one hundred times, ten thousand times ang pasasalamat ni Ching sa inyong lahat dyan na sumuporta sa amin.
Yeah.
So hanggang dito lang yung video namin mga kababayan. Ulitin namin. Ingat kayo palagi dyan, lalo-lalo na po sa mga sumuporta sa amin na nasa ibang bansa. Ingat kayo palagi dyan at maraming maraming salamat po.